So maganda pala pumunta dito guys ng maulan guys eh, kasi konti lang yung tao. Syempre mas maganda rin yung tag-ulan para konti lang din yung nagdidisgrasya kasi mabagal yung takbo nila, no? Hindi sila napapahato kasi alam nila madulas yung kalsada. So ito guys, no, mag-aabang-abang tayo rito ng mga ano, ng mga motor na titingnan natin kahit maulan ba kung meron pa rin bang nagre-racing racing dito guys. So ayan natin ito, papakita ko sa inyo. So ito guys, oh. Ayan guys, konti lang yung mga nakatambay. So yun, yung mga tropa lang doon. So siguro mga limang motor lang sila nando doon. So ayan. So waiting tayo dito guys ng mga magba-banking banking kahit maulan. Titingnan natin kung meron banking banking pa ngayon. Guys, no, Monday ngayon guys. So marami kami nadaanan na checkpoint area, pero wala naman mga pulis guys. So mas maganda pala pumunta ka rito ng mga ganong araw kaysa sa mga weekends may mga checkpoint daw. So ang sarap pumunta dito guys, malamig. Tapos yung pag madadaanan mo yung pag doon, napakalamig talaga. So maambon-ambon ngayon guys. So ayan ah. May mga tropa tayo doon. Ayan ah. Slow down, accident prone area. So wala palang ano rito. Doon lang pala banda merong ano, yung mga white white dyan sa ano, sa kalsada. Yung parang hams guys, pagka dumaan ka, nagagalaw yung motor mo. Ayan. Ito guys, dito. Ayan oh. At Marilaque. Ayan guys. 5 minutes waiting tayo ngayon. Oh. Nag-aantay 5 minutes na ako dito guys, wala pa rin ano. Wala pa rin nagbe-banking banking. Titingnan natin kung meron pa nagbe-banking banking kahit madulas yung kalsada. So ayan. Yung mga magtatropa doon. So ayun napapanood nyo guys, no, sa mga vlog ng ibang mga content creator. Yan. Ito yun. Dito yung mga maraming nasemplang na guys. Ilang motor na yung nasemplang, ilang daang motor na yung mga nasasemplang dito guys, sa disgrasya. Diba eh, syempre nagpapasikat. Ayan, ito guys, oh. Ayan oh, Honda Click. Honda Click. Ayan, NMAX. Ayun oh. Oh. Ayan. Yun lang, napadaan lang sila. So wala akong mga racing-racing guys. Eh. ADB. Ingat, ingat mga bro. Naku, bumabanking pa siya kahit madulas. Grabe. Ayan sila guys, nag-aakyatan na sila. Ingat, ingat, madulas. Scooter. Banking. PCX.
ADB, nako. Singit pa. Wala na. So, nakadismaya yung mga basura dito. Nakitambay na nga kayo dito, tapos dito pa kayo nagkakalat ng basura. Dapat sana nirespeto nyo tong lugar na to. Napakaganda ng lugar guys, tapos tatapunan nyo lang ng basura. Dapat hindi nyo kayang itapon yung basura nyo guys. Eto, meron naman tamang tapunan ng basura dito. Hindi nyo na tinatapon dapat doon. So ayan, kung hindi nyo kaya yung mapupunta rito guys, no? Hindi nyo kayang dalhin yung mga kalat nyo, huwag na kayo pumunta dito. Ayan o, nagkakalat kayo ng mga basura dito. Sinasayang nyo yung ganda ng Marilaque. Yun lang. Peace.